Okay, no? Ganito po ba ang dryer ninyo? Ayan, no? Dryer po yung maingay na yan. Ayan, no? Dryer po ang maingay na yan. Ngayon mga ka-repairman, so ganito lang gagawin ninyo, no? Kapag uh, maingay ang dryer. So kailangan ko munang takpan yon yung uh, sa drain niya, no? Kasi may gagawin tayo. Wala kasing uh, hose yung drain niya, eh. Putol na. So ngayon, eto. So kailangan natin itaas to, no? Ng konti. Ayan, taas ko yung hose niya. Okay, no? Baka mabasa yung toolbox. Pogi, pakitaas yung hose, Pogi. Ganyan lang, oh. Ganyan lang, taas mo yung hose. Ayan, ganyan lang, no? Ayan, uh, it, itin, it, itinaas yung hose para hindi lumabas yung tubig, no? Kasi nga, maingay yung dryer. Isa pa. Yun, mga ka-repairman, ingay ng dryer, no? Ayan, ah, te, paki ano to, te, paki-hawak. Ayan, no? Tapos, mga ka-repairman, ganito lang gagawin, no? Kapag maingay, ayan, kailangan mo lang buhusan ng tubig yan. Okay, buhusan mo ng tubig para luminis ang kanyang rubber bellows set. Kasi maingay, mga ka-repairman, no? Yan po yung sinasabi natin. Kailangan pagkatapos mo mag-spin, pagkatapos mo mag-dryer, banlawan po ng tubig, no? Kaya yun po yung purpose ng, nasan na? Yung kanyang uh, inlet, no? Siguro pansin nyo, meron pong inlet ng water yung inyong dryer. So, po yung purpose nun. Ngayon, kaya ko po pinataas yung hose para hindi lumabas ang tubig. Ayan, no? Ayan, yung hose mga ka-repairman, butas, no? Tapos, okay, kapag uh, nakalahati na, check natin. Okay, konti pa, no? Pero putol yung hose niya, lumalabas na. So, ngayon mga ka-repairman, kapag may tubig na yung dryer, okay, habang nakataas yung hose, okay lang yan, wag, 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 wag ibababa yung hose, no? Tapos, paandarin natin habang may tubig. Ayan mga ka-repairman, no? Habang may tubig, paandarin po yung dryer. So ngayon, pwede nang bitawan. Sige, bitaw na. Ayan mga ka-repairman, no? Tumino yung dryer na maingay kanina. Ayan, no? Tumino po yung dryer na maingay kanina. Kasi yung ginawa natin para luminis ang rubber bellows set. Ayan mga ka-repairman, no? Partida, meron pa tayo salamin. Ayan. <laughs> So ayan po, no? Okay na po yung dryer na to na maingay. Na merong whistle, no? Pag-share din ng video para malaman din ng iba. Ayan, okay na po, no? Ngayon mga ka-repairman, siguro bin, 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 pa, pa, uh, pansin nyo, no? Binabalik ko yung timer ng dryer. Okay lang po yan.
Okay lang kahit pabalik-balik yung timer ng dryer. Okay lang po yan kasi one way lang, no? Hindi masisira, hindi siya pwersado. Hindi po katulad ng sa wash timer, hindi pwedeng ibalik, no? Kapag binihit mo, ayun na, huwag mo nang ibabalik. Kapag tapos ka na, huwag mong ibabalik. Siguro yan, plug mo na lang, no? Kusa naman babalik yan. Pero ito, okay lang na binabalik mo mga repairman. Walang problema yan, no? Sa tagal natin gumagawa, fifteen years na, wala pa akong pinalitan na spin timer. So ayan, no? Okay mga repairman, ito yung sinasabi natin, marumi yan sa gilid. So kailangan pagkatapos nyo mag-spin, kailangan nyo banlawan ng tubig, no? Ayan, no? So siguro pansin nyo yung mga dryer ninyo may lumot sa gilid. Yun po yun, yung pinagpigaan. Kailangan banlawan, no? So isa pa, subukan natin kung wala ng whistle. Ayan, gumagana na po yung dryer. Ayan, tinig nyo mga repairman. Ayan, no? Umiikot na, no? Kanina maingay yan, no? Ayan, okay na. Kapag maingay yung dryer, pwede kang i-video? Hindi. Ma'am, no, kapag uh, maingay yung dryer, uh, yun po gag- gagawin ninyo, no? Kailangan lang itaas yung hose ng konti, tapos banlawan ng tubig para malinis yung rubber belo. No, kasi kapag marumi yung rubber belo, magwi-whistle yan. Yung ingay na yon, hindi sa motor, hindi sa motor. Yung tinatawag na rubber belo. Yun ang problema. So kailangan nyo lang buhusan ng tubig habang nakataas yung hose, paikutin nyo yung ginawa natin kanina. Yon. Yung mga repairman, no, yung ginawa natin dito, yung drain, no? Kahit na hindi siya naka-drain, tumutulo yung tubig. So ngayon mga repairman, okay na, no? Barado lang po. Ayan, kaya lumalabas yung tubig kahit na hindi siya naka-drain. So ayun po yung hose niya, naputol na. Kahit na palitan mo ng hose yan, kahit bago yung hose, kung uh, barado po yung drain, lalabas din yan. Kapag naman tinaas mo yung hose, papasok naman yung tubig sa dryer, no? Lalong nakakasira. Kapag uh, tinaas mo yung hose, papasok yung tubig sa dryer kapag may leak. Lalong nakakasira. Okay lang, nakababa yung hose ng permanent. Iyon.